Magandang umaga, ala naman eh. Maaga nga ho palang nanguha ang aking Kuya Tisoy ng ring puso ng saging. Sabi nga ho pala niya sa akin ay wala daw siyang maiulam. Sabi ko, sige at manguha ka ng puso ng saging basta ikaw maggagayat at maglalamas na rin. Kaya nga ho pala siya ang aking pinaglamas na rin puso ng saging, eh syempre madakta nga ho pala rin sa kamay. Sabi ko malapit na akong bumalik ng Laguna, eh syempre mahirap din naman tanggalin ito sa kamay kapag lalo na't dikit na dikit yung dakta ng puso ng saging. Hindi naman ho ako sa nag-iinarte. Pagkatapos nga ho palang lamasin ng aking kapatid aring puso ng saging at maalis na ho yung pinakasabaw, ay nagbawas naman ho ako ng kalahati. Naglagay naman ho ako dyan ng harina, tatlong itlog, at naglagay din nga ho pala ako dyan ng pampalasa, ng asin, paminta at magic. Pagkatapos ko nga ho palang mailagay yan, hinalo-halo ko naman at naglagay din ho ako dyan ng kaunting tubig para yung harina ay lumapot-lapot naman. At naglagay din ho ako dyan ng sibuyas at saka ho aring bawang. Pagkatapos ko nga ho palang mapagsama yung mga ingredients, ay di rin nagsalang naman ho ako din ng kawali at naglagay ho ng mantika. Nung mainit na nga ho pala yung mantika, ay di rin naglagay na ho ako ng puso ng saging at ipiprito ko na. Nang makapagluto na nga ho pala ko din ng isa, ay bay, hindi na ho ako makatiis din eh. Yan, tinikman ko na ho kung anong lasa. Sa amoy pa lang ho'y nakakagutom na kaya hindi na ho ako nakatiis. Kinain ko na ho are. Abay, masarap ho are. Dini nga ho pala sa amin, basta masipag lang ho kayo magtanim ng puno ng saging. Abay, libre na ho kayo sa ulam. Hindi na ho kayo pupunta ng bayan para bumili ng puso ng saging. Manunungkit na lang ho kayo dinay sa paligid ng aming bahay. Eh di ba pag kayo ho'y maraming tanim ng puno ng saging, ay di kabilis naman ho yung bumunga at ilang buwan laang. Eh di pagtampos na ho yun, ay pwede nyo na hong kuhanin yung puso ng saging. Eh di may magugulay na ho kayo. Ari nga ho palang niluto kong ari, ay di ba'y karami? Sabi ko'y aa, dalawa naghirap pero marami hong kumain. Ay ganin naman ho din sa amin kapag ho may ulam ang isa, kanya-kanya na hong hingian ng mga kapatid. Abay abang na abang na ho kung anong ulam. Ay sino ga ho sa inyo kapag ho kayo nagluluto ng ulam ay abang na abang na ho ang inyong mga kapatid. Abay hindi naman ho kayo makakatanggi at kitang-kita at amoy na amoy pa kung ano ang inyong niluluto. At kalapit lang naman ho ng bahay nila sa amin at kahanggan lang, kaya naman walang katanggi-tanggi. Garin ho sa amin kapag kung sino may lutong ulam ay siya ang magbibigay sa mga kapatid. Kung sila naman ho ang meron ay siya naman ho ang magbibigay sa amin. Yun lang ho ang kagandahan din sa aming magkakapatid ay hindi ho nagmamadamot sa bawat isa. Kung anong meron ay magbibigay sila. Kung wala naman ay di pare-parehas wala. Ang kalahati nga ho pala ng puso ng saging, ang luto nga ho pala ay adobo. Hindi ko na nga lang ho nabidyohan at ginamit na ho ng aking anak yung aking cellphone. Bago naman ho matapos sa ring aking video, ako naman ay wag ho niyong kalimutan na i-follow at i-share na rin. Siya, hanggang dito na lang ho yung aking mini vlog at salamat ho sa inyong panonood. Bye!